Rules were violated doon sa impeachment complaint, sa articles of impeachment. Your thoughts po?
Tama po. Dahil kagaya po ng binanggit po kanina ni Congressman Terry, yung po dun sa kaso ng Gutierrez versus sa HouseOfRepresentatives, dito po, pinapayagan po na i-collate po muna lahat ang impeachment complaint bago po i-refer ito. Dahil unang-una po, kung ganun po magiging batayan natin kung sinong unang mag-sasubmit, eh di mangyayari po sa susunod, eh parang magiging paunahan na lang. Po pwede po itong magamit sa ibang bagay. Kaya dito naman po pinapayagan. Ang pinaka-issue po kasi dito ay yung 10 session days. Kung ito po ay nakapag-comply sa 10 session days. Alam po ninyo, dalawa po kasing klase ang pagpa-file ng impeachment complaint. Yung isa po, yung tinatawag natin na kailangan pa ng referral. Ito po yung sa committee level, yung dadalhin pa po ito sa Committee on Justice. Yung isa naman po ay yung House Action. Ang ruta po na tinugon po ng 19 Congress ay yung House Action. Ito po via one-third. In fact, more than one-third pa po ang aming naisumite na signature ng miyembro ng House. Ito po ay hindi lamang first time na nangyari. Ito po ay nangyari na rin po dun sa impeachment ng dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Pangalawa, lagi po nating isa sa isip na meron po tayong tinatawag na presumption of regularity or legality. Ito po ay nasambit po ng dating Senate President Juan Ponce Enrile. Kaya sa tingin ko po, lahat naman po ng sangkap para magkaroon po ng maayos na impeachment referral or impeachment complaint ay nandito po.
Sir, ang sabi po ninyo kanina na pwedeng i-collate kasi iniiwasan nga yung paunahan ng pag-file ng impeachment complaint kasi baka magamit sa ibang bagay. Can you please expound on the ibang bagay?
Ay halimbawa po ako, kakampi po ako ng presidente, every year na lang po magpa-file ako kahit na walang kakwenta-kwentang impeachment para at least ma-meet ko yung one bar. Pag na-file ko na, at kung nandoon sa rule, dapat paunahan, eh di tatransmit lang po. Do the following, magantay na po lahat. So, pwede po kasi itong magamit para sa kakampi ng kung sino man ang ipapa-impeach natin.
Sir, not to preempt the SC, are you confident that it will side with the House on this issue?
Definitely, dahil sa akin pong paniniwala, lahat naman po ng sangkap, lahat naman po ng proseso ay dinaanan naman po sa House.
Baka po si Cong Ridon may madadagdag.
Well, tingin po natin ang magiging tanong, no, ng SCI, particularly dun sa first three complaints, no, ay una, meron ba nag-file? Nangyari na ho yun. Pero ang susunod, which is the requirement under Gutierrez and under Francisco, nagkaroon ba ng referral to the House Committee on Justice? I think the facts are clear that there was never a referral to the House Committee on Justice on the first, on the second, on the third complaint. So, basically, dapat ho mabasura po ultimately ito pong kaso po na ito. Kasi, ang talaga ho nga magkakaroon lang po ng one-year bar rule ay ito po nga tumuloy po na impeachment complaint kung saan nagkaroon po ng direct plenary action, 215 congressmen approved the articles of impeachment and transmitted it to the Senate on the same day. So, kung yun ho yung pag-uusapan, dapat ho talaga mabasura na po yung complaint na final po sa Supreme Court.
Thank you.
Thank you, Tina. Maela Lesmoras from PTV4 is now recognized.
Hi, good morning po mga Kongs. Despite all these issues, Cong Chua, tanong ko lang sana yung preparations nyo for the impeachment trial. Sa ngayon po ba, tuloy pa rin yung preparations nyo for impeachment trial? Nadadagdagan pa rin ba yung mga ebidensyang hawak nyo or sa tingin nyo naapektuhan na dahil sa mga isyong ito?
Well, tuloy-tuloy pa rin po ang paghahanda ng House prosecutors. Siguro ang inaantay na lang po natin dahil alam naman po natin yung nangyari, meron po kaming dalawa na hindi pinalad na madagdagan kami ng dalawa officially. So, and in fact, marami namang ngayon pong batch ng 20th Congress, marami rin. Kahit naman hindi magiging part ng prosecutors, eh marami po na po pwede rin naman makatulong sa amin ng mga abogado, kagaya po ni Congressman Terry, isang mahusay din pong abogado. So marami naman po yan. So basta't kami po tuloy-tuloy, yung mga ebidensya po na nilalakap po natin ay nandiyan pa rin po, intact pa rin po. At makakaasa po kayo, basta't ang kinakailangan lang po at ang hinihingi lang po namin ay mabigyan kami ng pagkakataon na mailatag yung ebidensya dito po sa impeachment complaint.
Opo. Kayo, Cong Ridon, are you willing to help then the House prosecution team in any way possible?
Siyempre, ultimately, bahala po yung liderato po ng Kamara, no, kung isasama ho tayo sa impeachment panel. Pero I think, ano naman po ito eh, it is a duty of a congressman na pagka ho talagang willing pa rin po ang 20th Congress to prosecute the impeachment trial of Vice President SaraDuterte, kung sino yung pwedeng makatulong po rito, eh dapat pong makatulong dito po sa proceedings po na ito.
Opo. And sorry, segue lang po ng isang topic. Nitong weekend kasi, binigyang diin ng ilang kongresista like Congressman Martin Romualdez and the House Young Guns, yung binalikan at ginunita yung anibersaryo ng pagkakapanalo ng Arbitral Award ng Pilipinas sa South China Sea and binigyang diin yung karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kayo po, ano lang masasabi niyo dito at ano pa kaya yung way na pwedeng magawa para maipaglaban talaga yung karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea?
Well, tama po yung panindigan ni House Speaker Martin Romualdez na atin ang West Philippine Sea. At yung pong mayor na batayan kung bakit po ginagawa natin ito ay yung pong arbitral award, no, na iginawad sa Pilipinas, no, dito po sa mga pinag-aawayang teritoryo, tubig, bato within the West Philippine Sea. No? So marami hong mga paraan, no? Kasama po rito yung pong tuloy-tuloy pong pag-ikot ng Philippine Coast Guard dito po sa area po ng disputed waters. Kasama po rito, syempre, yung tuloy-tuloy din po na pagtindig ng Pilipinas doon po sa incursions po ng China within this area. At pangatlo at tingin ko pinakamahalaga dahil meron pong seryosong ginawa ang Beijing sa atin pong dating senador at ngayon po ay ordinaryong mamamayang Francis Tolentino. Ang ginawa na ho ng Department of Foreign Affairs ay I think pinatawag po yung Chinese ambassador at nagbigay po ng ilang mga pahayag sa usapin po na ito. Pero paninindigan pa rin po natin na dapat ho proportional at talaga pong halos katapat yung pong tugon ng Pilipinas dito po sa ginawang travel sanction laban kay former Senator Francis Tolentino. So, ibig sabihin, kailangan din po in the same manner, eh, makapag-impose din po tayo ng travel restrictions, travel sanctions sa mga Chinese nationals, high-level Chinese nationals, na talaga naman pong nagsispread ng disinformation, misinformation sa usapin po ng West Philippine Sea.
Alam po ninyo, siguro hindi ka Pilipino kung hindi ka sasang-ayon sa panawagan po ng ating House Speaker at ng mga kasama nating kongresista dito po sa Arbitral Award. In fact, ito po ay ang pagpoprotekta po sa ating soberenya ay obligasyon po, hindi lamang namin, kundi obligasyon po ito ng bawat Pilipino.
Thank you, Mela. At this point, we will hear from Agatha Gregorio of ABS-CBN2.
Good morning po, Kongs. Given po yung question on the constitutionality of the impeachment proceedings and how they would move forward po, may need po ba to revisit rules on impeachment such as yung one-year bar rule nga po and making the term forthwith more specific, more may timeline po siya?
Well, yung po nga one-year bar rule, it's a constitutional provision eh. So hindi ho natin yan pwedeng galawin unless meron po tayong constitutional amendment. No? Pangalawa, syempre ginagalang din po natin yung karapatan ng Korte Suprema na to look into the facts concerning po yung on whether or not nakapag-comply nga po sa one-year bar rule. Obviously, yung Congress, eh, meron siyang sariling pagtingin in each and every case po na na-raise, no? From Francisco to Gutierrez, I think up until to today, syempre we will probably be raising some questions on whether or not there is an actual judicial overreach of the question. Pero ginagalang po natin yung jurisprudence na inabot na po nito. No? So, I guess, patapusin muna natin ho yung proseso. Una, nung Korte Suprema. Pangalawa, ito pong impeachment po muna ni Vice President SaraDuterte bago ho natin pag-usapan po siguro yung pagbabago po ng rules ng impeachment ng Kongreso. At di ko alam kung yung Senado magbabago din po ng sarili nilang rules.
Well, unang-una, hindi po natin po pwedeng baguhin yung proseso ng impeachment sa House rules kung hindi po ito mag-aakma sa ating saligang batas. Considering na ang sinasabi ng at maliwanag naman po yung probisyon na ito sa ating saligang batas, eh, hindi po natin ito mababago.
And then regarding naman po yung reports na nag-withdraw raw po si Lorna Kapunan bilang legal counsel ni Atong Ang, sabi raw to focus on her role as private prosecutor. Makaka-affect ba ito sa ginagawa nilang pag-reconsider kay Kapunan, sa inyo, kay Kapunan as private prosecutor po?
Well, to be honest with you, si Attorney Kapunan po ay isang abogado. So dapat i-separate po natin yung kanyang trabaho dito po kay Atong Ang dahil ang ginagampanan po niya doon ay trabaho niya bilang isang abogada. Sa amin naman po kasi, siya po ay pro bono, hindi pa po siya parte ng private prosecutor. Siya po ay from time to time kinukonsulta po namin bilang isang abogado at bilang isang legal expert. Hinihingian po namin sila ng kanilang mga opinion. And to be honest with you, marami rin po sila. Hindi lang naman po si Attorney Kapunan ang nagbibigay po ng pro bono service sa amin bilang isang mga eksperyensadong mga abogado.
Salamat, Agatha. Earl Tobias from IBC 13, please proceed.
Congs, good morning po. Sir, napaliwanag na to dati pero lumutang ulit dahil doon nga sa resolusyon ng Korte Suprema. Ang pagkakaposisyon po kasi ni Vice President SaraDuterte doon sa argumento niya sa one-year bar rule ay deliberately daw po na circumvent o as if iniwasan ni House Secretary General Velasco yung tatlong naunang na-file na impeachment complaint para magkaroon daw ng oras doon sa pang-apat na impeachment. So it's as if, sir, sinasabi na meron talagang allegedly intention na hindi initiate yung tatlo para hindi ma-violate yung one-year bar rule. Pero sir, does that not warrant proof on your part? And ano na lang pong masasabi niyo na ganun yung argumento ni VP Sara?
Sige, better ako sumagot doon dahil wala pa naman ako 19th Congress, so I can speak as a disinterested party. Ang pinakamaganda nga sumagot dito ay siyempre si SecGen, no? SecGen Reggie Velasco, kung ano ho yung naging circumstances po ng unang tatlo na impeachment complaints. Pero I think legally, at ito naman ho yung tatanong, yung standards po talaga ng Francisco Gutierrez Malinao. May nag-file? Una, may nag-file. Alam na ho natin yun, no? Pero pangalawa, nagkaroon ba ng referral to the House Committee on Justice? Kung wala, how would the one-year bar actually set in? Hindi ba? So, ibig sabihin, we should let SecGen Reggie explain how it happened, but hindi ho nare-refer. No? Pero I think yun po yung standard na itatanong po ng Korte Suprema on whether or not the one-year bar rule was actually breached. No? At again, dun sa apat po na impeachment complaints, malinaw po yung sagot po rito nang talaga po nga tumawid to the Senate, yung talaga po nga magki-kick in yung pong one-year bar rule ay wala pong iba kundi yung fourth impeachment complaint.
Yung one-year bar rule, tingin ko marami ng paliwanag na nailahad dito. Ang tanong ko lang, eh, bakit lagi silang nakatingin sa procedural aspect? Bakit hindi po nila sagutin yung mismong meat o yung core ng impeachment? Tingin ko yun ang nililihis po nila yung issue. Dahil ang issue po talaga dito, saan napunta